Hello to everyone, it's me again, CrismontejoTV, and welcome to my channel. Please like and subscribe and see you until the end.
Open na ang Jollibee. Tingnan natin ang pila. Ayan. Grabe ang pila. Ayan. Paano ba makapasok sa loob? Ayan. New opening ng Jollibee. Ayan. Sobrang pila sa loob. Ang pila, oh. Ang haba ng pila. Hanggang saan kaya ang pila? Abot ng pila nito. Ayan. Grabe, haba. <laughs> Saan ang dulo nito? Grabe. Ang haba, oh. Paa lang kunin natin. Ayan.
Pwede, oo.
Grabe. Grabe silang nasabik sa ano. Filipino food. $1. Sale. 250 lang, oh. Yan. 250. Yan, sale. T-shirt. Cotton siya. Yan, shopping time. Itong Asian Food Mall. Hindi ginutom sa ano, punuan. Oh. Grabe presyo din, oh. Puno, oh. Ayan. Ayan. Grabing punuan kapag linggo. Yan siya, oh. Yan, di ba? Shakey's. Yan. Ikot-ikot lang tayo. Akyat tayo sa taas. Akyat tayo sa taas. Ang daming tao. Lucky Plaza. Grabe, dami. Okay section. Ayan, dito tayo. Ikot-ikot lang. Wala tayong pambili. Gusto magpaganda dyan naman. Window shopping lang tayo. Ang daming bag, oh. Oh, di ba? So, gusto mag-ano, mag-avail ng alahas. Remittance. Yan. Filipino food.
Shopping. Shopping. Ayan. Ayan.
Ganito ang gawin mo. Sa susunod na. Sa susunod na.
Shopping. Shopping. Ayan.
It's me again, CrismontejoTV, na nagsasabing pansamantala at magpapaalam sa inyo. At sana ay magkita-kita tayo sa ating mga susunod na episode. Bye-bye for now and God bless everyone. Thanks to all your support. God bless everyone and please like and subscribe.